bahay kasi may wifi. Ah, may nakita ka na bang ganong nagkamping? Wala, kami pa lang. Kami ang mag-hold ng world record. Ay, no, world record. May tatan. Madi. Kula si Juan na to'y. Madi, kumot. Oh, may dadaa. Electric fan? Electric pan. Trinity Electric Pan na tita. Electric Pan na Paikot, steady. Steady. Ito'y laptan niya Wina, steady lang yan. Steady. Ay, bayad na balay tan. <laughs> balay ti unig ti balay. Ako po nga nyo. Ang Agur Aguray, aguray. Agtakaw, aguray ka. Unan namin yun, magagalit. Magbibigay na. ako. Pinatay ni mama. O, oh, di Awan iti po nga, kan kayo ito toys. Oh, joy. One, two, three. Oh, camping nga kaya Unig balay. Natenda. <laughs> At agar nag-camping nga naka-electric fan. Kami mm. yung mag-hold ng world record. Yan, nagcamping ang nga <laughs> Ivy. One, two, click. 1 2 click oh 1 2 click yon May camping din eh kasi Monday ta Girl Scout of the Philippines